Yo, what's up mga kapatid? Nandito ako sa ano ngayon, bilihan ng mga tiles para tapusin ko na yung bahay ko. Ayan oh. Ito, mga yan. Oh. Ayan. Ayan. Namimili ako sa ano, color para sa CR, para sa tiles ng bahay ko. Ayan. Dito ako sa bilihan ngayon para matapos na rin yung bahay ko. Ayan. Lawak dito din, no? Tignan nyo. Dito sa Laoag. Barangay 55A, Laoag City. Para maniwala kayo, nandito ako. Ayan.